All the times that they said it's impossible, they build the hurdles, the walls, and the obstacles. When we're together, you know we're unstoppable now. I'm not afraid to tear it down and build it up again. It's not our fate, we could be the renegades. I'm here for you. You hold it down. Let's start again. We could be the renegades. I'm not afraid. They've been holding us down. They've been telling us to change our voice.
Guys, makakakita kayo ng tram dito. Ayan yung tram. Diba? Ang galing. So, ayan guys, humahangin na. Humahangin na siya. <laughs> So, masakit lang dito yung hangin din. Ayan o, mahangin siya. Yun din yung nakakadagdag ng lamig dito is yung hangin. Pero kung walang hangin, okay lang naman. Okay, tawid na tayo. Tumawid ako dito sa dinaanan ng tram. Habulin ko yung isang stoplight. Ayan. Tapos nakakita na ako ng sweet potato sa Don Quijote. Bibili ako ng sweet potato doon. Pero hindi pa ako ganun mag, ano, mamimili sa Don Quijote kasi thirty kilograms lang yung weight ng, uh, luggage ko. So, mahirap na. Mahirap na magbayad. So, ayan, kung makikita ninyo, isa siyang malaking mall. Ewan ko, <laughs> mga building. So, Don Quijote, nandyan. Ito ang Mega Don Quijote. So, ang kapag ka yung Don Quijote is may nakalagay na mega, ibig sabihin twenty-four hours talaga siya. Hindi siya nagsasara at tax-free siya, guys. Lalo na kapag ka foreigner ka, may ten percent discount ka pa dyan. May loteria pala dito, pero sa ano ko nakakainin yung loteria? Sa Seoul. Pagpunta ko doon.
And then, ayan. So, Mos Burger. I-try din natin yung Mos Burger na yan. Ayan, habulin natin yung stoplight. Ayan. Tapos ito yung parang isa sa mga sikat dito sa Sapporo, itong Nika. Parati ko kasing nakikita to sa TikTok. Yeah. Parati ko siya nakikita sa TikTok. Ayan, ayoko mag-ramen ngayon kasi parang ilang araw na akong nag-ramen, di ba? Parang, ay hindi, isang beses pa lang pala yung kagabi. Tapos, nag-ram, ah, nag-udon ako kanina. So, hindi ko na naman siya mapindot. So, ito na pala ang Coco Ichibanya Curry House. So, mag-order ako ng to go. Sana maintindihan nila. So, order muna tayo, guys. So, guys, pabalik na ako ng hotel dahil ang uh, ang ano niya, dahil ang lamig na. <laughs> Bumili ako ng Coco Ichibanya curry, tsaka sweet potato and some matcha chocolates. And bumili din ako ng cup noodles. Ay. So, ayan, dyan tayo maglalakad. Ang lamig na. So, naiihi na rin ako. <laughs> Kaya nagmamadali na rin ako makauwi. Sobrang aga pa, guys. Actually, six P M pa lang. Ayan o. Oh. Diba ang kapal ng snow? six P M pa lang ngayon. Pero ang dilim-dilim na yun. six P M parang eight P M na natin. So, ayan yung nilalakaran ko. Kung nakikita ninyo.
So, kung nakikita ninyo, umuusok na yung bibig ko. Diba? <laughs> Tsaka, wala lang, yung lamig nakakaganda ng kutis. Ewan ko ba? <laughs> Tapos, meron nga akong heat pack. Ayan, bumili ako ng heat pack sa Don Quijote. Pero parang hindi ko naman siya maramdaman. Ay. Parang hindi ko maramdaman, guys. Kasi hindi, pinapainit ko, ayaw uminit. Or baka dahil sobrang lamig ngayon, kaya dahil ganon. So, dadaan din ako ng Lawson para bumili ng drinks. So, ayun nga. Daan ako ng Lawson para bumili ng drinks. Ay, lamig. Hindi naman ito yung first time ko na winter, pero ito yung first time ko na napakaraming snow. Kaya sobrang aliw na aliw talaga ako. Diba? Sobrang bilis dumilim dito. Feeling ko eight or nine P M na. Pero hindi pa guys. six P M pa lang. Ang weird, no? six P M pa lang. Tapos alam nyo ba guys, nakakita ako ng parang ano, mga nakahubad na ba, ah, parang mga nakahubad na babae na nasa ano, nasa salamin. <laughs> Hala, sabi ko lang, weird. Wait lang, hanapin ko lang ulit yung hotel. So, ayun na nga, bumili ako ng drinks, bumili ako ng cream puff dahil favorite ko yon. At, ayun, malapit na ako sa hotel ko.
Dito ako nakastay sa T-Mark Hotel, T-Mark City Hotel. So, malapit lang siya sa lahat. Okay din naman yung kwarto. Mamaya magro-room tour ako kasi hindi pa ako nag-room tour. Kaya, ayan, pasok na tayo guys. Ayan siya. Ayan, T-Mark Hotel. Malapit lang siya. At mamaya, di-discuss ko kung ano tong ano nila. Maganda siya guys. Okay, let's go. So, hello guys. Nandito na ako sa room. At grabe, sobrang <laughs> sobrang lamig talaga. Pero kinaya naman. So, mag-room tour lang tayo. Konting room tour. At feeling ko namumula-mula yung pisngi ko. At yung mga kamay ko namumula-mula siya. Sa sobrang lamig, grabe. So mag-room tour lang muna tayo. So ito lang yung, yung room ko. Maliit lang siya actually. Tapos ito yung salamin and C R. So itong C R na to guys, mas mal- sobrang liit niya. Maliit lang talaga siya. Ayan. Then bathtub. Maliit siya compared dun sa nastayan ko sa Narita. Malaki yun sa Narita eh. And then, ito, yan na yun. So, yung mga luggages ko, sorry. Then yung kama ko, yan na rin yan. Then yung mga pinamili kong pagkain at kakainin ko siya. Sobrang nagugutom na rin talaga ako. So, yan lang yung kwarto ko. Maliit lang siya, pero okay naman, all in all. Sana may mga charger. Sana. <laughs> Dahil hindi ako nagdala ng extension cord. Kung hindi, lagot tayo. So, merong isa dito. So, bahala na. So, bukas, wala pa akong plano. Pag-iisipan ko pa kung ano yung mga magiging plano ko bukas. Pero mag-charge muna ako, then try natin magmukbang. <laughs> So, kakainin natin yung mga pinamili natin, guys. So, yun lang.
하면 원래 다 이렇다던데 너의 한마디 한순간이 소중해서 아껴두고 싶고 나만 보고 싶어서 쓸데없는 질투만 늘어. 좋아하면 원래 다 이렇다던데.